Radyo ng kabataan, boses ng bayan. Para sa katotohanan, DZFM.
Bilang aktibong suporta sa National Reading Program ng Kagawaran ng Edukasyon o DepEd, bumili ang Federico A. Estepona Memorial High School ng siyam na telebisyon upang mapahusay ang reading literacy ng mga mag-aaral. Ang inisyatibong ito ay tugon sa ulat ng Philippine Statistics Authority na nagpapakita na 70.8% lamang ng mga Pilipinong may edad 10 hanggang 64 ang may functional literacy. Sa siyam na TV sets, anim ay aprobado sa Annual Procurement Plan o APP batay sa kahilingan ng Grade 10. Ang natitirang tatlo naman ay mula sa Senior High School na pansamantalang ipinahiram sa Grade 7 at Grade 9. Naniniwala ang punong guro ng FAEMHS na si Richilda Aplacador na mahalagang matuto muna ang mga mag-aaral ng pagbasa upang matagumpay nilang matutunan ang kanilang mga aralin.
Sa section naton ng second class. So, tanan na section, sa tanan na subject, eight subjects, magpinabasa ka lang, pag magpinabilang, magtaas, subtract, multiply, divide. Yes! Paano ka magtuturo ng lesson? Eh, hindi na sila marunong magbasa.
Samantala, inaasahan naman ang pagdating ng mga karagdagang TV sets na siyang pupuno at kokompleto upang magkaroon ng isang telebisyon sa bawat silid-aralan ng FAEMHS. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates tulad nito. Ako po si Angel Alvarez, Senior Newscaster, at ito po ang Landmark Broadcast.
Radyo ng kabataan, boses ng bayan. Para sa katotohanan, DZFM.